Nakita yung singsing na suot-suot ni Carla.
Ah.
Ay, grabe. Oo, napansin ko din yun eh.
Ano ibig sabihin? May ibig sabihin ba 'yon?
Hmm.
Anong kwento mo nga sa amin kung anong nangyari?
Napansin ko yun, bro.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Square Gen. So bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para link update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat may hirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, ano meron po tayo pag-uusapan at bibigyan ng reaction video mga Kalingap dahil si Kuya Nel nga po, si Mayor Nel mga Kalingap ay nagkaroon po ng chance ang ma-interview po si Kalingap Jomar o si Papa Joms mga Kalingap. Kaugnay po dun sa napansin po ng karamihan sa part 25 ng Tambalang Jomcar kung saan po mga Kalingap muling nasaksihan at nakita po ng lahat ng viewers na suot-suot po ni Carla. Ano, habang sila ay nag-uusap ni Jomar, yung singsing po na kanyang binigay, yung may heart shape na singsing mga Kalingap. At ah, bigla nga ito mga Kalingap nang wala nung pinansin po ni Jomar mga Kalingap. So ano nga ba talaga ang mga nangyari mga Kalingap nung araw na yun, nung vlog na yun mga Kalingap? At ano nga ba ang kaugnayan nito mga Kalingap sa magiging mga susunod na parte ng kanilang tambalan? At ano nga kaya mga Kalingap ang pinakaibig sabihin po ng pagsuot ni Carla nung singsing na bigay ni Jomar mga Kalingap. So para malaman po natin ang lahat ng kasagutan sa mga tanong na yan, panoorin po ninyo ang buong vlog na ito mga Kalingap at mamaya pag-uusapan po natin ang ating mga komento at napansin mga Kalingap, mga reaksyon dito po sa mga video clip natin mga panood at masaksihan mga Kalingap. So ano pang hinintay natin? Tara panoorin na po natin, bigyan natin reaction video in 5, 4, 3, 2,
And then, syempre, ang tatanong namin sa iyo, Kuya Jomar. Anong ano, anong nangyari doon sa sa part 25 kung saan nakita yung singsing na suot-suot ni Carla.
Ah.
Ay,
Teka, may napapansin ako. Gra oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin nga ng kamay mo.
grabe. Oo, napansin ko din yun eh.
Ano ibig sabihin? May ibig sabihin ba 'yon?
Hmm.
Anong kwento mo nga sa amin kung anong nangyari?
Napansin ko yun, bro.
Kung anong nangyari?
Oo. Kaganapan. About dun sa singsing.
Yan ang ganapan.
Ayan.
Nalito din kasi kami kasi nakita talaga namin eh. Pero pag itong pagtawag mo ng ano, wala na.
Kaya nga.
Wala na.
Biglang nawala, di ba? Na, na napukosan tapos yung pagbaba nawala, parang magician, no?
Wala bigla.
Minagic ni Carl.
Minagic ni Carla.
Minagic, minagic kayo.
Grabe.
Ang dami nga rin nakikita.
Bakit? Ano bang ibig sabihin nun pagsuot niya yung singsing na yon?
Ano? Ewan ko siguro kuya.
Napanood ko yun eh.
Ano bang ibig sabihin?
Ah, napanood ko yan.
Sa birthday ni Carla.
Alam mo yan?
Hmm?
Oo, napanood ko yun.
Alam mo yun eh.
Na pag binigyan niya ni Jomar ng singsing.
Oh.
Hmm.
Birthday, nag-fireworks, fireworks.
Oo.
Grabe, detalyado.
Ganon. Tapos, after ng fireworks, fireworks, naiwan sila doon dalawa.
Mm.
Kukulitan tayo dun sa may kabilang kalsada.
Oo.
Tapos may inabot ito. Si Jomar, inabot niya.
Oh.
Tayo, tapos, ewan ko, kala ko nga maluhod niya, eh, mapropose sana yan eh.
Oo nga, eh, akala ko.
Sabi, sabi ko, bagay, oh,
Mm.
ah, ah!
Ah, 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 nabitin pa.
oh, hindi, pero hindi pa.
Yung kikiligin ka pero nabitin pa.
May, may nilabas na box. Pa.
Oh.
Pa.
So, ayun na nga, pagbukas ng box na ganyan, kinabahan si Carla, syempre, nakita ko yung mukha ni Carla, kinabahan.
Hmm. Paano yung mukha, bro? Ganun ba yun?
Ganun. Nasa, nananampal yan eh.
Oo.
Nananampal eh. Masakit niya manampal eh.
Oo.
Oh, na-experience ko yun.
<laughs> Experience ko David.
Tapos, ayun na nga, nung pagbukas ng box, ayun, kita nung sing-sing pala.
Hmm.
Nando na.
Nandun, may sing-sing.
Singsing.
Nakita mo.
Nakita ko, sing-sing, tapos may kwintas.
Singsing lang ba?
Oo, oh,
Uy!
Ay,
nanonood ako ah.
Ay.
grabe.
Pinakita ko sin.
May kwintas pa.
Ah, nanonood ka ako, may sing-sing, tapos may kwintas.
Oh.
Hmm.
Yung sing-sing pwedeng isuot. Yung kwin- sing-sing din, pwede din ikwintas.
Ay, ah, na, na ano pa, na rever, eh, reversible.
Oo. Hindi, nilalagay mo kayo sa kwintas yung ito.
Ah, naging pendant.
Oh.
Ah,
Pwede.
Tapos nagiging pendant.
oo, oo.
Hmm.
Tapos, sabi ni Carla ay, pasensya na po, Kuya Jomar.
Tapos,
Ilang days pa sabi, hindi ko pa po iya masusuot ngayon.
ay, kailan daw niya masusuot yun?
Ayun. Oo.
Pag ready na yata.
Grabe. Oo, ganun. Pag ready na daw siya.
Ano ibig sabihin ng ready? Pag ready na,
Ewan ko.
Re- kasi sabi ni Jomar, maliligaw na daw siya.
na ano?
Ha?
Pag ready na magpaligaw?
Oo. Oo. Susuot niya lang daw yung pag ready na daw siya.
Ay, kaya pala napansin
Tama ba?
Di ko rin alam.
natin dun sa mismo sa ano.
Actually, very general yung ready eh.
Ah, sa bagay.
Isipin na lang natin na ano, ready na magpaligaw na lang.
Oo, di rin na.
Siguro, or ready lang mag-date.
Ano, di ba?
Hmm.
Yan, yung pala yun. Kaya pala. So, ano naramdaman mo? Nakita mo na yung ano, yung singsing.
Ha?
Nagulat ka
Wala kasi ako eh.
Ah, gulat rin naman ako.
ba? Ano ano nasa isip mo nung time na yon nakita mo?
Opo, kasi nakita ko, siyempre, andun. Tapos, may kumikinang sa kamay. Ayo, nakita ko.
Nakita mo na yung singsing. Mm.
Napansin ko.
Napansin mo pa.
Oo, siyempre napansin din nila yun.
Napansin din nyo yun. Binilugan nyo pa nga. Screenshot nyo pa nga eh.
<laughs> Sinend pa ka sa mga messenger natin eh.
Siya nga, siya nga eh. So yun, naging investigador kayo.
Hmm.
Okay. So, andun na nga tayo.
Okay.
Nakita ko, pinansin ko, tinago niya.
Tinago niya.
Sa, sa likod.
Di na nilagay sa likod.
Oo. Tapos, pinipilit ko. Pinipilit ko, ayaw. Ayaw tanggalin.
Tapos yun na nga, pag ganun niya, nawala.
Wala na.
Nawala.
Ah,
Ano ibig sabihin no nagbago isip niya? <laughs> Tinang may change of mind.
my change of mind. Oo, siguro hindi na ulit ready. Ko alam.
Or baka nahiya lang yun.
Gulong-gulo rin ako.
Nahiya lang yun. Nahiya lang yun.
Kaya lang yun. So yan na nga po, hanggang dun na.
Ayun ang ano kwento.
Siguro,
So, ayun nga mga kalingap, grabe, nalaman po natin mismo at narinig natin mismo mga kalingap kay paring Jomar kung ano po ang ibig sabihin talaga mga kalingap ng pagsuot po ni Carla mga kalingap at kung bakit nga po ito biglang nawala ano, nung time po na nakita niya ito sa part 25 mga kalingap. Dinetalya rin mga kalingap ni Kuya David kung paano nga ba nagsimula yung singsing na yon at kung ano nga ba at kailan nga ba binigay ito ni paring Jomar mga kalingap para po sa mga hindi po nakakaalam. So ayun po mga kalingap, ano, so ibig sabihin daw po talaga mga kalingap nung, nung singsing na nung singsing po na binigay ni paring Jomar, kapag ito po ay sinuot na ni Carla, ay ibig sabihin po mga kalingap, siya po ay pumapayag na talagang magpaligaw kay Papa Joms mga kalingap. So ibig sabihin mga kalingap, hindi po ito katulad ng hinihinala ng iba dati na baka pag sinuot daw po ito ay ibig sabihin silang dalawa na. So hindi po, ang ibig sabihin po mga kalingap, pag sinuot po ito ni Carla, yung singsing na yun, ay pinapayagan niya na po mga kalingap si Papa Joms na manligaw sa kanya. So yun po mga kalingap, yung pinaka-meaning mga kalingap nung singsing na yun mga kalingap, na nakita po natin na ilang ulit na po mga kalingap na suot ni Carla ano, sa mga bawat episode, bawat part po ng kanilang serye ng JomCar. At itong nakaraan nga mga kalingap, in-upload din po ni Carla mga kalingap yung kanyang picture sa kanyang paaralan mga kalingap kung saan po, ano, after po ng part 25 ay nag-upload po siya ng picture na suot-suot po niyang muli mga kalingap at kitang-kita po mga kalingap sa picture yung pong heart shape na singsing na kanyang suot-suot. Talagang desidido o para sabihin na po talaga natin na sigurado na po talaga mga kalingap na yung sinabi po ni Papa Joms na pumapayag na po si Joms, si Carla magpaligaw ay talagang totoo na po mga kalingap dahil makikita po natin na every time po na nagpipicture po si Carla ay lagi po niyang suot mga kalingap at nakikita ang suot-suot niya yung heart shape na singsing na bigay ni Papa Joms na nagsisimbolo ng kanilang uh, ng kanyang pagpayag para ligawan siya ni Kalingap Jomar. So ayan mga Kalingap, grabe kaabang-abang po ang mga susunod pang eksena dahil ang alam po natin sa part 26 ay meron pong sasabihin importanteng bagay si Carla tungkol po kay, kay, kay Kalingap Jomar. So abangan po natin yan mga Kalingap sa part 26 ng kanilang tambalan. Ano, at wag po tayong mag-alala mga Kalingap dahil sigurado po ay tuloy-tuloy po mga Kalingap ang bawat serye ng mga love team na ating inaabangan. So yun lamang po at maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.